Guys, so busy muna ako ngayon, guys. Magkuha ko ng aking mga requirements ba. So kumpletuhin ko muna yung mga requirements. Nakakuha na ako ng Pag-IBIG. Ay, hindi pala. Yung Pag-IBIG ay naka-register na po ako through online. Tapos yung SS ay napuntahan ko na yun nung nakaraang araw. Tapos pinuntahan ko naman yung Pag-IBIG kaya lang sabi nila, andaw, anong tawag nito? 7 days, 5 days ba yun? Basta, guys. So, kaya ngayon, magkuha ko ng barangay clearance. Hopefully, meron na pong tao sa barangay kasi nung pagpunta ko nung nakaraang araw ay walang tao kasi seminar. So, sana ngayon ay meron ng tao. Kasi guys, ang hirap kasi kapag ma-deploy ka na sa work mo ba tapos hindi ka pa kompleto sa requirements. So, mas maganda kompleto na agad. Para wala ka nang isipin, trabaho na lang yung isipin mo. So, yan. Yan lang ako kakain ng almusal. Titi, biyaan tika diri, Titi, ha? So, maiwan na lang dito kasi Titi kasi si Mama at si Papa ay wala dito, guys. Dito sila sa likod. Ari na ka dito, Titi, ha? Biyaan tika, ha? Ay, pagkiat diri, ha? So, let's go, guys. Tara. Ito na ta. Ang ganda yan. Hey guys, ayan, tapos na ko kumuha lang. Ibugas na ko, guys, kay stress ba. <laughs> Tapos na ko kumuha ng Pag-IBIG. Ayan, pupunta naman po ako doon sa NBI.
Grabe guys, napakalakas ng ulan.
Kalkag kong buhok, guys. Ah. So magkuha na naman po ako ng NBI. Guys, nakarating ako dito sa bahay namin. So, yun, nakuha ko na po yung aking abali na verify ko na po yung sa Pag-ibig then sa yung NBI police clearance. So, complete na ako, guys. Ay, yung isa na lang ay yung hindi ko pa na napuntahan, yung PhilHealth. So, iisa na lang po yan, guys. Madali na lang yan. Dapat kapag pumunta talaga ako sa PhilHealth, so agahan ko kasi maraming tao, no? Maraming kumukuha ng PhilHealth. Lalo-lalo na ngayon, maraming naghahanap ng trabaho na mga first jobs seekers. Ayun. So, ayun, nandito na ako sa bahay namin, guys. Yan, maingay na po yung mga kuliglig kasi gabi na po dito sa amin. Ganito talaga sa probinsya. Maiingay talaga dito, guys. So, may mga, ano ka dito maririnig yung mga kuliglig at saka ibon. Meron din ibon. Yun yung mga guys, oh. Mga tigyawat. <laughs> So anyway, kakain muna kami, guys. Twitter, nag-stepping Twitter akong Twitter, guys. Kain tayo, guys. Ito yung aming ulam. Meron ditong pipino yung nakuha ko kanina. Yan, isda. Yan, sausawan ng pipino. Guys, mga unta, guys. Mana siya, guys, magkinamot lami kayo. So, magkinamot ko ron, guys, lami kayo magkaon magkinamot ba? Ha? Alay na akong pipino eh. Kamama kasi ay an siya. Yung pipino niya ay hindi niya lagyan ng ay ano ba? Wait sa. Yung pipino ni mama, guys, bali doon niya ilagaw yung sausawan. Sa akin naman, ayaw ko ilagay yung sausawan sa pipino kasi magtubig bitaw siya, guys, tubig.
Tubig hurot man.
Ah, ayaw mo na. So ito yung pipino. Favorite pipino. Yan. Sausaw sa suka. Maasim suka. Kain tayo, guys. Kain tayo. Merong paksiw dito. Paksiw isda. Saan yung isda siya, ma?
Ronggi kon.
Ito siya, guys. Paksiw isda, guys.
Kagagaling ko lang po pala guys sa PhilHealth dito sa SM Consolacion. So, ang bilis lang pala guys. Akala ko matagal ako makakuha ng PhilHealth. Ang bilis lang pala kasi pagpunta ko doon, pumunta ko doon sa PhilHealth na staff. Tapos, ayun. Walang 10 minutes, tapos na agad. So, ngayon, andito na pala ako sa, ano guys, no? Sa Consolacion City. So, pauwi na po ako dun sa Mandaue guys.
Toyota ra ko.
So, see you!
Oh, I feel so sorry for the things we can't have at all. This is bad for me, so you can leave me anytime. You think you're the only girl who can read me all the time. What exactly I get.
Pagbaba ko guys, ay ayan, umuulan po pala. So masama yung panahon dito sa Mandaue ngayon kasi makapal po yung ulap guys. So ayan, papunta pa ako dito sa ano ba?
Palit tag sudan, guys.
Sa karinderya guys upang maghanap ako ng ulam. So gusto ko kumain ng seafoods. Titingnan natin kung mayroon tayong mabiling seafoods guys. First ulam ay Bicol Express, ayan. Tapos, ang tawag ito? Ay, hindi ko alam kung anong nilagpad. Yan, ito naman ay nilagang baboy. Tapos, meron dito nilagang isda. Then, utan lawoy. Pakbet. Ayun, pakbet ko, pakbet ba yun guys? Marami kasi mga ulam nito guys na pagpipilian. Ito, halang-halang siguro yun.
Grabe guys. Wait. Grabe kamahal.
Pugita og so hipon, tortang hipon. Maulan na hapon, maulan. Guys, taligsik. So, pauwi na ako dun sa boarding house.
Uy. Naa diay mo diha, guys. Galing pala ako dun sa SM Nation. <laughs> Nagkuha ko naan guys ng PhilHealth dun sa SM City. Oh, nagsiapa ko short. Nagsiapa ko short guys ah. Kaakala niyo na eh sa harap ka nag bihis. Nagsapa ako og short guys. Crush. Maulan. Maulan ngayong hapon. Maulan. At saka, tignan niyo po yung rice cooker. Yung rice cooker na yan ay yan yung binigay ng aking ante from Korea. So kapag magluto ako ng kanin sa umaga hanggang ano yan, hanggang gabi. Kasi ayan, bali iinitin ko lang. <laughs> Parang kabago-bago pa lang niluto. <laughs> Kasi pwede yan siya yan guys, iinit-init.
So ngayon guys ay andito po kami sa Colon. Meron lang po akong pinuntahan dito, may inasikaso lang ako guys. Then, ang ganda pala ng Colon, para ka lang nasa Manila. Naalala ko dati nung nasa Divisoria po ako guys. Ayan to. Ang ganda niya guys.
Oh, I feel so sorry for the things we can't have it all. This is bad for me, so you can leave me anytime. You think you're the only who can read me all the time. What exactly? I get the words more than a thorns.